Nanindigan ng Department of Human Settlements and Urban Development na abot kaya at suwak sa pangangailangan ng ating mga kababayan ang hatid na pabahay ng pamahalaan ng 4PHO, Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino Program. Sa pagdinig ng Kamara sa panukalang pondo ng DHSUD para sa susunod na taon, kabilang sa pangunahing natalakay ang mga issue sa 4PH. Ilang kongresista kasi ang pumupuna sa umano'y mataas na babayaran para sa pabahay na ito at kung talaga bang kayang maabot ang target na pagpapatayo ng 1 milyong housing units kada taon. Paliwanag naman ni DHSUD Secretary Jerry Acuzar, patuloy nilang pinaiigting ang programa at naniniwala silang kaya naman itong bayaran ng ating mga kababayan, lalo pat may subsidiya naman ang gobyerno. Para sa 2024, tumaas sa 5.40 billion pesos ang nakalaang pondo sa DHSUD sa ilalim ng National Expenditure Program. Pero mas mababa pa rin ito sa orihinal na halaga na hinihiling nila, kaya't humihingi sila ng suporta sa mga mambabatas.